Eh, yung...
Eh yung...
Ano yun?
Bala!
Bala?
Oo!
Wala naman kayong sinabi ah!
Tom!
Andiyan na sila! Andiyan na sila! Nakita ko na eh. Hi, Dick! Hi, Hi, Tom!
Hi,
Hi! Hi!
Hi. Hi. Dala niyo ba yung...
Ah? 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 Uh, mm.
Eh, yung...
Ah.
Eh, yung...
Ah?
Eh, yung...
Eh yung...
Ano yun?
Bala!
Bala?
Oo!
Wala naman kayong sinabi ah!
Eh.
Bilisan mo, ang tagal-tagal mo naman eh.
Oo, minamadali na nga eh.
Huh? Uy, bakal yun ah.
Yan ang bakal na gate ng tunnel.
Sigurado kayo?
Oo, sigurado.
Jim, Buboy, tunnel ba yan?
Tubo. Huh? Tubo na nawa siya.
Sumisirit na nga eh.
Oo. Eh, no, ang dami oh.
Paano yan mabubuko tayo? Eh, eh, paano to? Anong gagawin natin? Ha? Oh, uy! Ha? Si Boy Chacha dumarating.
Uy,
Ha? Takpan niyo, takpan niyo, dali. Dali, yung mga lupa. Dali, ulog.
Hi, Chubby!
Anong Chubby?
Hi, Chubby!
Anong ginagawa mo dyan?
Ah, eh, nagbubulong braso lang sila.
Oh,
Nagmamanicure. Bulong braso. Ah.
Ba't ang daming tubig dito?
Na-jingle ho ako eh. Pasensya na ho kayo.
Jumingle? Napakarami naman yata.
Eh, ganun ho talaga ako jumingle eh. Maramihan. Para isang buhos na lang.
<laughs> Hindi ho. Nagbibiro lang ho yan. Ang totoo niyan, bumagyo kanina, ang lakas ng ulan. Eh, butas ho yung bubong, kaya marami yung tubig. <laughs>
Hindi naman umulan ah. At saka hindi naman bumagyo ah.
Ah, baka nag-overflow yung tubig sa Laguna de Bay na punta dito.
Laguna de Bay? Ang layo nun ah. Quezon City to.
Baka nag-shortcut.
Anong shortcut?
Shortcut?
Attention!
Hoy, tumatakas kayo, ha?
Iyo, iyo. Yung lamesa, tatakas.
Guardia, hulihin ang lamesa.
Lamesa, lamesa!
Ang ibig ko sabihin, dali na mga preso niya sa Bartolina. Sige.
Ayo, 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 dito. Sige.
Aray ko.
Sige.
Dito, dito. Ha?
Huh?
Yun. Taas.
Aray, aray.
Aray. Aray.
Aray.
Aray. Yeah.
Anong gagawin natin?
Nakita niyo yung pader?
Uh, ang taas, ano?
Oo. Lulundagin natin yun.
Ha?
Kaya natin to.
Kaya natin to.
Hindi ko kaya to.
Mm-mm.
Bakit?
Oo.
Pira. Uy, ito natalo natin kanina eh.
Eh, may gwardiya yun eh.
O di tawagin natin yung gwardiya.
Hindi, hindi, huwag na.
Sige, tara, tara.
Sige, sige. Talunin natin. <laughs> Sige.
Ay, ikaw eh. Kaya natin to.
Kaya natin to.
Kaya natin to.
Ay.
O, sige.
Ready? One.
Two.
Three.
Ah, mami, mami, tulong. Mami.
Ah, tara na.
Bakit?
Tara na. Ready? Ready? One.
Two.
Three.
Ano nangyari dito?
Sir, tumatakas. Sinira pa yung bubong.
Sige, dalhin sa Bartolina ang mga yan at lagyan ng bolang bakal ang mga paa.
Ala, sige.
Sige.
Pasok!
Tatakas kayo, ha?
Dali!
Hoy! Bilisan niyo trabaho! Malubog ng araw eh, yung palang nagagawa niyo! Bagal niyo! Sige! Trabaho!
Tom! Harry! Dali! Oh, bakit?
Bakit?
Parang may mina sa loob eh. Ha?
Ha?
Pakinggan nyo, ha? Di ba?
Ano yan? Ano yan?
Plato. May bagong plato na ako.
Umugugay ka pa dyan, baka may ulam pa dyan.
Eh.
Baka may kutsara at tinidor dyan.
Hugasan ko na lang.
Hoy! Bukas na yan! Sakay sa truck! Dali!
Yehey! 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 Uwi na!
Ala! Sa loob!
Bigat naman ito.
Tumawa na ta.
Aray!
Ako.
Ay, nako. Ano ulam?
Tara. Eh, kaula mo. Wala, kaula mo.
Dick, kaya na oh. Sige, pinupunasan ko lang tong plato eh.
Kala mo titira ka namin, di uy.
Pambira naman to, tira niyo ako.
Tara na. Bukas makalawa, alam niyo naman kung ano uli mahukay niyan. Kutsara tinidor na. Tignan niyo.
Hmm, kaon ka.
Isda na naman.
Buti nga, may isda eh.
Tom!
Bakit?
Oh, asa yung pagkain ko?
Ya. Kanina ka pa eh. Padugay-dugay ka eh.
Wah! Wait!
Dick, eh, nasa ka?
Nandito.
Eh, ba't parang naglaho ko parang bula?
Multo ka na ata, Dick eh.
Ito. Ay! Oh, teka, teka. Eh, eh, Dick, eh, pa, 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 paano ginawa?
Kalma lang.
Pa, paano, ka, paano ka nawala? Dick?
Eh.
Dick?
Eh, kurida kuya, walang yaki.
Sorry. Eh, Dick, pa, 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 paano ginawa? Pa, paano ka nawala?
Ewan ko, pinunasan ko lang itong plato eh.
Uy, powerful na plato na.
Wah!
Wayne!
How?
Invisible ka na ata eh.
<laughs> Invisible na ako.
Ako naman, ako naman.
Dali, dali. Dick?
Eh.
Eh, eh, Dick, kung talaga invisible ka na, makakatakas na tayo.
Ay.
Oo, oo, oo.
Subukan mo nga lumabas sa pinto.
Ayan pala eh.
Ay, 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 ay,
Pwede tayo lumaya.
Invisible na ako.
Ay, bigla.
Ah, Ay, pa ako naipit.
Ay, ano nangyari sa'yo?
Ano gagawin ko?
Ang maayo ini, magubot ta dinhi, aron mudul ang gwardiya.
Ah, wa?
Wait!
What?
Yes!
Ay, hindi ho, uh, ibig namin sabihin, anong gagawin natin?
Ang gagawin natin, kunwari, magkagulo tayo para paglapit ng gwardiya, makuha ni Dick ang susi.
Wa!
Wayne!
Now! Ano bang pinagkakagawa niyo?
Susi!
Susi? Ano susi?
Ay, susi! Ay, susi!
Ah, shota ko!
Shota niya pala, shota.
Ay, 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 susi.
Huwag na kayo mag-away, ha? Huwag niyo nang ulitin. Kung ganyan ba kayo, hindi magkasundo tayo.
Bye, bye, bye!
Okay, sige, dyan na kayo.
Okay.
Tagal naman yan.
Bilisan mo. Tara na. Teka, teka, teka. Eh, kasi kailangan invisible tayo. Yes.
Wait!
Yes.
Now!
Okay. Okay. Uy, teka.
Huh?
Boss! Boss! Hoy, gising! Tulungan mo ko! Si Boss!
Bakit?
Boss! Tulungan mo ko! Si Boss eh!
Ano nangyari? Ha?
Boss!
Boss?
Boss!
Bakit? Nanaginip ka, boss?
Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo?
Ano nangyari, boss?
Ha? Ha? Ano?
Boss?
Sino?
Sino?
Sino? Sino, boss?
Ito!
Ay! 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 Ay!
At narito po ang isang mahalagang balita. Ang mga notorious na miyembro ng Tootsie Wootsie Band na sina Tom, Dick, and Harry ay nakatakas sa bilangguan. Kaugnay nito, ang kilalang pilantropo at negosyante si Angel de la Guardia ay muli namang magbibigay ng isang daang libong pisong reward sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon na makakatulong sa madaliang pagdakip sa mga salarin na sina Tom, Dick, and Harry. At narito naman po si Ernesto Polvoron na magbibigay sa inyo ng lagay ng panahon.
Oh, James, Marlon, li kayo, pasok kayo.
Oh, Chocolate, ano bang sinasabi mong hindi mo masabi sa telepono?
Ito, oh.
Eh, ano yan?
Ito, nang malaman ko sila Tom, Dick, and Harry nakatakas, nireview ko tong tape. May nakita akong gunman. Ito magpapatunay na hindi sila Tom, Dick, and Harry ang pumatay doon sa commentator.
Ganun ba?
Oo.
O sige, saksak mo na sa beta para makita namin. Tara, tara.
Sige, upo kayo, upo kayo.
Ayun! Nakita niyo yung gunman?
Oo nga, no. Nung concert, binangga pa nga ako niyan eh.
James, anong gagawin natin?
Kailangan malaman to nila Tom, Dick, and Harry.
Saan natin sila hanapin?
Sa dorm. Baka alam ni Ami, Susie at Tessie kung saan nagtatago yung tatlo. Oo nga, no.
Oo nga.
O sige, magkita tayo bukas. Pero ingatan mo yung tape, ha?
O sige. Oo! Yan.
Tom?
Ha?
Dick? Nakikita ko na kayo ah.
Aray! Kita ka rin namin, loko.
Paano yan? Madali tayo makita nito.
Eh, may kailangan makahanap tayo ng damit. Eh, mahuli tayo nito.
Oo nga, no. Yun, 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 yun. Yun, oh. Yun.
Saan?
Tatlong scarecrow. Ha? Diba?
Malaking swerte na natin to.
Eh, tara.
Ayos na to.
Mm.
Kahit nasira eh. Hindi naman tayo mukhang preso.
Meron tayong panali.
<laughs>
Ayos na ayos to. Parang hulog ng langit.
Oh, ito, kamukha ni Mister Pogi. Oh.
Mm-hmm.
Uy, tao. Uy, uy, yung mga uniform, tapon nyo.
Ano ba?
Dito tayo kumain.
Natataranta na ako sa iyo, ah.
Natataranta eh. Sinabi ko sa'yo, dito tayo kakain sa paborito ko lugar.
Ikaw talaga? Sobra ka na?
Oh. Sige, lagay mo dyan sa taas.
Oh?
Ah. Ah. Ah, ito pa.
Ah. Hmm. Ah.
Ano ba?
Eh, ano ba? Ay.
Gutom na ako, ayaw pa maghain dyan.
Wala ka ba napupuna?
Ano ba, ulam?
Eh, ayan, isda.
Isda na naman? Eh, marami tayong alagang manok at baboy.
Hoy, huwag mong pakialaman yun, ha? Nilala ko sa Pasko at Bagong Taon. O, itong kanin, kumain ka na. Ito sasawan mo.
Isda na naman.
Taong kahit kailan, ang dami-daming reklamo sa buhay. Kainin mo na lang yan. Kanang mareklamo. Eto.
Ano ba ito? Ang pait-pait!
Ano?
Ang pait!
O baka pati yung abdo kinain mo. Malapusa ka, hindi ba? Pati mga bisbis kinakain mo? Lulon!
Talagang pait-pait eh!
Lulon!
Tabako ito eh.
Ha?
Gusto mo yata ako lasunin eh.
Ano lasunin? Naku, kung alam ko lang ganyan ang ugali mo. Sana nung bagong kasal tayo, kinabukasan, pinagtimpla na kita ng kapeng may lason.
Eh kung alam ko naman yung ugali mo, iinumin ko yung kape.
Samantala nung makilala kita, eh, isa ka lamang usabot.
Hoy, maharlik ang pamilya ko, oy.
Pag-ari.
<laughs> Doon nga sa pag-aari ko, doon mo ako nagustuhan.
Alin? Ay, baka yung tinutukoy mo yung aming bahay at lupa. Sarili namin yan, ay. Ha, ay, ko.
Hmm, natabangan tuloy ko sa pagkain. Wala na akong gana.
Masaya.
Buti pa, ako na lang kumuha ng tubig ko. Nakakawala ka talaga ng gana.
Ikaw ba naman nawawala ng gana kumain?
Yan ang hirap sa'yo eh. Inalipusta mo na naman pagkatao ko eh.
Hmm?
Gana-gana, gusto mo yata akong lasunin eh.
Ba't ang alat ito?
O, tikman mo!
Sa talong galing to eh.
Tikman mo!
Uy! Ba't umalat?
Eh, ba't hindi aalat yan eh? Gusto mo akong lasunin sapagkat ako'y walang pag-aari.
Ah, ganon. Kung sa bagay tama. Tama yon. <laughs> Mabuti pa itong panakot. May pag-aari. Ikaw, wala.
Ha? Eh, iahas ito eh. Oh.
Ah, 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 ah.
Ahas ito!